So, pati mga contact reference o yung tinatawag nila na guarantor o co-maker nitong mga O L A ay idadawit na rin at ipapasundo na rin ng mga O L A na may mga kasama kung sino-sino mga nasa gobyerno, nasa ahensya, tapos pupunta sa mga munisipyo, pupunta sa mga barangay hall, at pupunta sa kung saan-saan dahil dami daw lahat ng mga contact reference ng itong ating O L A victims na humingi ng payo. Alright, welcome back. Magandang araw po muli sa inyo lahat. Bago ang lahat, ay maglalambing lamang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa Usapang O L A. So yun nga, meron nag-message sa akin na nagulat ako doon sa message niya. Ito, pakita ko sa inyo. <laughs> Isasama rin namin sa pagsundo ang iyong declared contact number dahil kasabwat mo sila sa pangunguha ng pera dito. Hawak na namin ang dokumento na papalagdaan namin sa inyong mayor at kapitan. Pakihanda na lang po ang sarili. Tatawag kami sa inyong kapitan once na malapit na kami. Diretso po tayo sa Municipal Trial Court for abandonment of account and breach of contract na haharapin mo. Pakihintay na kami. Ganda! Galing! Napakahusay! Kaya medyo kabado yung ating uh, O L A victim na lumapit sa akin para humingi ng payo kung totoo raw ba yan o hindi. Okay, no? Sa dami ng mga nagawa ko ng videos na halos the same question, pero medyo nag-twist lang siya ng konti dahil pati yung uh, tinatawag ng mga contact reference o yung mga guarantor, co-maker ay isasama na raw at idadawit na raw sa pagsasampa ng O L A ng reklamo dito sa mga nangungutang sa mga O L A ito na ganito, no? Unang-una, message lang siya, no? Text message, yes. Uulitin ko, text message lang siya. Walang binanggit na O L A kung anong O L A siya. Doon pa lang, mag-iisip na kayo, ang lakas manakot pero ayaw magsabi kung sino yung nagsasampa na reklamo sa inyo. Diba? Ito pang hindi maganda dyan sa ginagawa nila. Tinatawagan na nga nila pati yung mga contacts, ginugulo na rin nila pati yung mga contact reference. Gusto pa nilang idamay, nakasuhan at isama daw doon sa munisip sa munisipyo kay mayor. Biruin mo, di ba na, hindi, kung hindi ba naman ako hindi natatawa, papapirma raw sila, magpapalagda doon sa mayor. Mayor ah, mayor ah. <laughs> Hindi, hindi nga kayo lumalabas dyan sa mga opisina nyo, pupunta pa kayo kay mayor. Eh, sinong mayor pupuntahan ninyo? Si mayor, di ba? Sinong mayor? Ulitin ko, sinong mayor? Mayor Latigo? Yung kay Eddie Garcia? Pag pumunta kayo ron, lalatiguhin kayo nun. Ulitin ko ha. Pagka nakakatanggap ng itong text messages, It's either dead man yun na lang. Totoo lang, no? Sa totoo lang. Hindi naman nila kayang gawin yan eh. Hanggang ganito lang yung kaya nilang gawin. Buri mo, pupunta raw kay mayor para palagdaan yung dokumento na hawak nila. Ano ba yung hawak nilang dokumento? Demand letter. Yun, pwede. Maniniwala kung demand letter for uh, reminder na sinisingil nila yung utang, yung taong nagkautang dun sa kanila. Hanggang doon lang po yun. And then, bakit siya didiretso kay mayor kung magsasampa sila ng reklamo doon sa nangutang gayong civil case ito? Ano bang pakialam ni mayor doon sa utang na yan? Di ba? Ano pipirmahan ni mayor doon? Hindi naman si mayor ang pipirma sa mga ganitong klase ng dokumento na sinasabi nilang abandonment of account at breach of contract. Di ba? Kung merong breach of contract, eh di syempre, mapasok pa rin yan sa small claims. Doon sa korte at saka itong abandonment of account. Sino pipirma ng abandonment of account? Kung may abogado sila, pwede siguro. Gagawa ng letter na abandonment or something like that, breach of contract, na kung may pinirmahan naman talaga sila na written agreement, pwede, maaari. Maniniwala ako siguro sa ganon. Kasi nakaranas na rin naman ako ng mga may written agreement ng mga lending company. Pwede siguro yun. Pero kung dito sa mga O L A na ito na sobrang tataasan ng interest, ang lakas pang manakot, ang lakas lumabag sa batas, ano nga asahan kung legal na gagawin nila? Wala. Legal ang pagpunta mo kay mayor kung meron ka irereklamo na hindi hindi naman magiging problema na tungkol sa criminal case o something na kung ano man yung ilala, yung ilalapit mo kay mayor. Ibang usapan kasi pag usapang utang, siyempre doon ka lang sa kung saan kayo nararapat, hindi nyo na kailangan pa lumapit doon sa mga tao na nanunungkulan dyan sa barangay o sa munisipyo. Napakasimple lang po ng ganung bagay, no? Pupunta lang kayo. Kung talagang, kung talagang legitimate kayo ng mga lending company, alam niyo naman siguro yung tamang proseso eh. O talagang hindi nga kayo marunong maningil, kagaya ng binabanggit lagi na ating kaibigan si Boss Ray, uh, shoutout kaibigan, ha? Talagang bugok na O L A kayo. Hindi kayo marunong maningil. Is either mas maganda talaga na puntahan nyo sa bahay. Pero mo, tatawag kami pag malapit na. Pakihintay na kami. Sinong hihintayin? Di ba? Ang tanong, sinong hihintayin na O L A? Eh, paano kung maraming O L A yung tao? Di niya alam kung sino yung, ah, may hinihintay ho ako. Ah, baka mamaya mamuti na yung mata ng tao, nung biktima sinabihan nyo ng ganyan, hindi pa rin kayo dumarating tatlong buwan na. Di ba? Kalokohan naman kasi kung totoo yung sinasabi niyo na pupuntahan niyo sa bahay eh. Eh hindi nga kayo lumalabas dyan sa office ninyo. Nandyan lang kayo lagi sa lungga ninyo kung saan dyan kayo sa Makati madalas, di ba? Diyan kayo madalas sa re-raid eh. O, may nahuli man sa Pasig, ilang beses lang. Ah, dalawang beses lang yata rin ako may narinig na na-raid dyan noong twenty twenty-three. Tapos most recent na, puro Makati na yung mga nare-raid. Di ba?
Ang lakas-lakas ng loob nyo mag, uh, magrereklamo kayo sa kung saan-saan, sa mayor, sa barangay captain, sa P N P, sa N B I, sa Supreme Court. Di na... Total, ang galing-galing nyo sa ganyan gumawa ng kwento. Sampung kwento, labing isa mali. Biruin nyo yon. Di ba? Ang lakas-lakas nyo manakot. Sana kung mananakot rin lang kayo, eh galing-galingan nyo ng husto, pero napapabilib pa rin ako sa inyo. Totoo lang. Ang dami pa rin naniniwala. Sa bagay, hindi ko masasabi na uh, tawag doon, na lahat ng tao ay malakas sa loob na kagaya ko na. Kasi ako, danas ko na yan. Hanggang ngayon, may nara naranasan pa ako naghaharas sa akin na paunti-unti. May nagme-message pa rin ng, <clears throat> excuse me, may nagme-message pa rin sa akin na mga kung ano-anong warrant of arrest o something like that. Pero hindi ko na pinapansin. May magme-message pa na kung sino-sino. No? Pero wala akong pake. Kasi, kung gusto nyo talaga na labanan na legal, magharap tayo sa korte. Hindi yung mananakot kayo sa text, hindi yung mananakot kayo sa Facebook, ipopost nyo sa social media, gagamitin mo si mayor, gagamitin mo si barangay, ba't hindi mo gamitin si Poncio Pilato? Ba't hindi mo gamitin si Judas? Magmamahal na araw na kasi, <laughs> kaya binanggit ko. <laughs> Diba? Kung mananakot kayo, tandaan ninyo ha, uh, it depends dun sa tao. Sa sabi ko, lagi ko pinapayo dun sa mga member ko sa G C. Kung ano man yung mga natatanggap ninyo ng mga messages sa kaya ganyan, dead man nyo na lang. Hanggat maaari, iwasan nyo na lang tumingin sa mga messages na ganito. Kung hindi kaya ng loob ninyo, huwag nyo basahin. Hanggat maaari, uh, magpalit muna kayo ng SIM kung hindi nyo talaga kaya dahil hindi kaya ng inyong mental, uh, tawag ng inyong mental health. Kung may stress kayo, huwag nyo na lang munang isipin yung utang ninyo riyan. Sa totoo lang, walang nakukulong sa utang. Wala naman ako nakita na O L A na nag-file ng reklamo ng criminal case na estafa. Walang naisampang small claims pagdating dito sa mga O L A. Totoo lang, sa tagal ko na rin na nag, uh, gagawa ng video sa paggagawa ng research, lahat, halos lahat na punta. Kami pa nga yung mga biktima na nagpupunta dyan sa mga ahensya ng gobyerno. At hindi ito mga abusadong O L A agent. Okay? Sana nakatulong ang video ko sa inyo, no? At uh, maliwanagan kayo sa mga ganitong klase message. So, sana supportahan niyo po ang aking social media account. Pakipollow na lang po ang aking Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Maraming pong salamat at hanggang sa muli.